Good morning sa inyo, guys. Ito pala yung ginagawang paghahanda ng mga seaman dito sa barko namin dahil babiyahe kami ng malayo para mag-dry dock for today's video. Grabe, sobrang init ng lugar. Sana all summer, makakita sana ako ng mapuputing swan. Let's go! So ayun na nga guys, magbabiyahe pala yung barko namin ng medyo malayo para makapunta kami sa pagda-dry dockan. As usual, ibig sabihin niyan, sasalubong na naman tayo sa mga malalakas na alon. Seaman pa more. Grabe kasi yung piniling lugar ni Mama, reklamo daw kasi kami ng reklamo sa init. Yan tuloy, pinapunta kami sa North Pole para makita si Santa. Sheesh!
<laughs> Nagkalat na yung mga pare.
Sobrang ginaw pala dito sa pupuntahan namin, guys. Para kang nasa ref, pwede kang gumawa ng halo-halo anytime. Alright! Unang gagawin bago bumiyahe sa North Pole, tanggalin muna lahat ng kargada ng barko. Walang dapat itira kahit konting alaala, i-delete lahat ng message pati picture nang makamove on. Oh, she! Pagkatapos maubos at ma-empty yung damdamin, este yung barko. Sunod, magpapakarga na tayo ng krudo or bunkering, sa Tagalog, magpapagasolina. Oh yeah! Siyempre naman guys, kailangan natin magkarga ng heavy fuel pati diesel. Mahirap nang tumirik sa gitna ng karagatan. Alright! Baka mamaya kami pa yung pagsagwanin ni Kapitan, masisira talaga yung beauty ni Kalbong Seaman TV. Omsim!
Ayan po ang pinakagwapo natin na Ayun guys, so nag-ooperate siya dun, oh.
Dahil nakapag-food trip na yung barko ng heavy fuel pati diesel, sunod, food trip naman ng crew. Alam nyo namang galante si Mama, ikarga na yung pwedeng ikarga, lagi pang may pasobra.
Guys, libre apple. Pag dumaan ka talaga dito sa kusina, oh, lemon, kalamansi. Ano na yan, oh.
Ginutom ako doon guys, kaya umakyat na tayo sa crew mess na makakain. Pero habang paakyat ako, nakita ko tong mga propeller gawa sa tanso para sa bow thruster. Eh, napakaangas par, I see money. Matik yung pinaglumaan, ang bigat niyan. Sheesh! Dinaanan ko na rin yung mga tropa nating marino na ayaw magpaawat sa trabaho. Panoorin na rin natin guys kung paano sila magpasirit ng fire hose.
Ayan na guys. Singawin na ni Uncle June. Pum, pum, pum. Para. Uy, hawa guys. Uy.
Di na gets eh, mga?
Ito yung sabaw natin guys. Hey! Grabe guys.
Ito na yung mga napili nating pagkain guys. Jam-pack na naman, merong meat pati fish. Eh, samahan mo pa ng konting gulay-gulay on the side. Yummy!